Sa usapang pakikipagbalikan sa ex or kung paano mo masishift yung situation mo kung halimbawang ikaw nga po ay parang nalalaglag, ikaw nga po ay parang binabasted, nire-reject mga kapatid, ay naglalaro lang parati sa tatlong salita. Change your approach. Ito po ay madalas natin sinasabi sa mga coaching session natin at syempre kung may mga instantly may pinapayuhan po tayo dyan. Lagi natin sinasabi, ano ba ang situation mo ngayon? Kung ikaw po ba ay parang nalalaglag, yung parang ayaw niya sa'yo, bakit nag-i-stay ka pa sa ganong klaseng situation? Bakit nawiwili ka pa at talagang pinababayaan po natin gawin niya ito sa atin? For example, tayo nga po ay parang binabaliwala, ay lalo pa tayong nadudurog, lalo pa nating pinapakita na tayo po ay apektado. Nag-i-stay na nag-i-stay, nananatili po tayo on that situation wherein dapat po chine-change po natin ang ating approach. Magandang pag-usapan yan mga kapatid. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Before we move further, nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa, only and official page po ng PapongTV kung saan po pwede nyo po akong makausap, makapanayam, mapasyalan mga utol. May mag-a-assist po sa inyo. Doon po sa mga interested po na tayo po ay makausap for a one-on-one coaching mga utol, ay dito lang po sa only official page nyo po ako mahanap. Change your approach. Ito po ang pinag-uusapan natin mga utol. Pero syempre napakahalaga po na malaman natin kung bakit ito po ay nagkakaroon ng challenge, ito po ay nahihirapan at talagang hindi po natin magawa sa kasalukuyan. Number 1, pinupursue po natin ang isang tao, your ex most probably, sa maling situation, sa maling pamamaraan, sa maling lagay. Pursuing them in the wrong way mga utol ay talagang walang pupuntahan. Ito yung lumalabas yung ating survival instinct na dahil nga po wala tayong makapitan, hindi tayo makapag-isip ng matino, nakikinig na lang po tayo sa sinasabi nga po ng puso natin. Tayo po ay nasasaktan. Tayo po ay sumusunod na lang sa sinasabi nga ng instinct natin. Puntahan mo siya, kausapin mo siya, magmakaawa ka, magpaliwanag ka doon, at kumbaga, Habulin natin siya. Maling-mali po ito mga utol dahil sabi ko nga po kung gagawin natin ang opposite nito ay magkakaroon ka ng malaking pag-asa na makita ng ex mo ang value mo. Magbabago ang perception niya sa atin dahil nga po inaakala niya na kayo nga po ay malalaglag, kayo nga po ay madudurog, kayo nga po ay talagang hahabol-habol dyan mga utol. Which literally will put you in a much lower position. Yun ang iniiwasan natin dahil importante na makita ng ex mo ang halaga mo kung halimbawang kayo nga po ay sumusubok na makuha at maibalik nga po ang dati. Second po mga utol, ay dahil kayo po ay deeply in love, in pain, at alam mo na mahal ka pa ng ex mo, may mga pinagsamahan kayo mga utol, ay naghihintay ng naghihintay ng naghihintay ka sa isang sitwasyon na maaaring hindi naman talaga darating sa kasalukuyan. Waiting for a situation that's not gonna happen mga utol. Bakit ko sinabing hindi siya mangyayari? Dahil may mga kailangan ka munang gawin, hindi yung parang naghihintay ka lang, tingin ka ng tingin sa telepono mo, at kumbaga parang hinihintay mo na kumatok siya sa pinto, mag-doorbell po siya dyan o tawagin ang pangalan mo mga utol. Ito po ay hinding-hindi mangyayari. You need to do something dito mga utol. Tulad nga na sinabi ko, pagka kayo po ay nasa breakup situation, may mga homework ka, may mga assignments ka na dapat mong gawin. At isa na nga po dyan, ang development ng sarili mo. Pangalawa dyan mga utol, acceptance. Pangatlo dyan, most probably ay kailangan i-project mo na ikaw nga po ay nagbibigay ng iba yung respeto and understanding nga po sa nangyari sa inyong dalawa. Dahil kailangan maramdaman ng ex mo na ikaw nga po ay hindi niya kontrapelo. Ikaw nga po mga utol ay hindi po niya kaaway. Madalas kasi yan pagka kayo po ay nasa breakup, na paghihinalaan, pagsususpetsahan at pag-iisipan ka ng ex mo na mag-aaway kayo, na may mga negative thoughts na susulpot dahil nga po sa samaan ng loob. Number 3, dun sa mga sinasabi ko na malamang na malamang na kaya hindi pa po nangyayari yung gusto natin, yung resulta na hinahanap natin, kahit nga po sabihin na natin na kayo po ay nagno-no contact na ngayon, kumbaga binibigay ko na yung understanding Pops, Coach Pops, pinapakita ko na po sa kanya yung respeto na sinasabi po natin mga utol. Baka naman kayo po ay nagiging abala or busy nga po dun sa point na may gusto kong patunayan. I wanted to prove something. Ito po ay maling-mali sa kasalukuyan mga utol dahil alam naman po natin pag ang ex mo ay nakipag-break sa'yo or a person na nireject ka mga utol, natural na meron din siyang gustong patunayan kaya nga po kayo ay nagka-clash. You wanted to prove something, they wanted to prove something mga utol. Ito na nga po yung sinasabi ko na may point siya, may point ka mga kapatid, hindi po ito magkakatugma. You need a connection right away. Kaya nga po lagi natin sinasabi, i-promote mo kagad yung mutuality. Tanggapin mo kagad yung situation. Pakita mo kagad dun sa ex or dumper mo na ina-accept mo ang situation at naiintindihan mo po ito ng lubusan. Lastly mga utol, sa sinasabi nga natin na maaaring pumipigil o nagpapahirap or sabihin na nga po natin gumugulo na situation na parang nakikita mo na parang wala ka ng pag-asa at hindi mo magawa-gawang maibalik nga po ang dati, ay baka mamaya po dyan ay You don't want your ex to feel, to see, to witness. Kumbaga, you're trying to avoid, mga utol, na maipaalam, maiparamdam sa ex mo na tapos na, done na. Samantalang dito sa ating coaching session or dito sa mga video natin, tinuturo pa naman dito yung parang iparamdam mo sa ex mo na hindi ka na apektado, iparamdam mo sa ex mo na na-outgrow mo na siya at kumbaga okay na okay ka, mga utol. Pagka ito po ay lagi nating sinasabi, alam naman po natin ito yung tama eh. Kaya lang dahil nga po sa pagmamahal natin sa ex natin, dun sa attachment na nafe-feel natin sa kanya, ay iniiwasan po natin itong mangyari. Ayaw niyang makita na parang okay ka na because you are probably thinking na pagka nangyari ito, baka isipin ng ex mo ay tapos na. Madalas yan eh. Sa mga coaching session natin, minsan tinatanong nga sa atin, "Coach, ayokong gawin yan eh. Kumbaga parang ayokong ipakita na tayo po ay positive na 100% tinatanggap ko na po yung situation dahil baka mamaya isipin niya okay na ako at tuluyan na rin po siyang umalis." Mga utol, ito po ay opposite at maling-mali dahil alam naman po natin na yung ex mo nagdesisyon na po yan ng breakup. Kaya nga po lagi nating sinasabi na matagal na po niyang ginagawa yon, mga utol. Yung pag-move on sa atin, yung pag-let go, yung pag-alis nga po ng personality niya, mga kapatid, sa relationship ay matagal na po niyang ini-execute o ginagawa. It's just na may mga attachment kayong nafe-feel at yun po ang pinuputol natin in order for your ex to have that validation kung ano talaga yung gusto niya. Kasi alam na alam po natin, mga utol, na ang mga ex po natin hindi po fully decided dyan. Sinasabi ko nga po parati na laging 50%, 70%, pero hindi po 100% na sila po ay nagdidesisyon ng isang rejection. Kinukuha lang po nila yung remaining percentage na yan sa mga actions na gagawin po natin. E common pa naman po yung mga post-breakup mistakes, kaya dun po tayo nasisira. Dun sila nagkakaroon ng validation, mga utol, na talagang iwanan na tayo dahil nga po sa mga kapalpakan, kahinaan, at siyempre emotional damage na ginagawa po natin, lalong-lalo na nga po pag tayo po ay nasasaktan. Based on my experience, mga utol, ito po yung isa sa pinakamalaking problema kung bakit hindi po bumabalik ang mga ex dahil nga po sa takot natin na maiparamdam sa ex natin na tayo po ay malakas na malakas na, na tayo po ay parang okay na. Takot tayong maiparamdam yan, mga utol, pero sa totoo lang, yan ang magbibigay sa iyo ng matinding pag-asa. Yan ang magbibigay sa iyo ng opportunity at magbibigay din po ng opportunity sa ex natin para manghinayang at para makita nga po yung ating importance. Bonus po, yung isa pa dyan, mga utol, yung para bang ini-insist mo, mga utol, yung isang situation which your ex Heavily disagree. Kasi kahit ipamukha natin sa ex natin na, alam mo, pagka nagkabalikan tayo, maayos ko naman lahat yan eh. Alam mo, pagka nagkabalikan tayo, ito po ay babaguhin ko na. Kumbaga, masasaya tayo. Paano mangyayari yon mga utol na makikita niyang masasaya siya kung saan nakikita niya na kayo nga po ay unti-unting lumuluhad, nadudurog, lumuluhod, at kumbaga parang walang focus, out of control mga utol. Hindi pwedeng makuha natin ang ating mga ex or taong nagdump sa atin sa pamamagitan lang po ng salita mga utol. Kailangan ito po ay may kasamang gawa. I simply created this blog mga utol nang sa ganon ay magkaroon po tayo ng guide, lalong-lalo na nga po sa mga nalilito dyan kung bakit parang barado, kung bakit parang hindi niya makita ang importance natin. Dahil nga po tayo ay natatakot din, tayo po ay nagpapanik, at kumbaga parang sumusunod na lang po tayo dun sa traditional way na habulin natin ang ating mga ex mga utol. Kahit nga po sinasabi ni Coach Papong, Coach Pops, na wag na po nating habulin, ay parang ito po ang itinutulak at parang ipinapahiwatig nga po ng ating ex. Huwag po tayong malilito dito mga utol dahil yung itinuturo po natin sa videong ito, ito na po ang tamang guide. Nang sa ganon, maituloy na po natin sa right time ang pag-pursue sa taong to. Pero hanggat hindi po natin ginagawa, pinapakawalan, o let's say natatakot nga tayong malaman ng ex mo na ikaw nga po ay nakarecover na at na-outgrow mo na siya mga utol, hindi po mangyayari yung balikan. Pwede rin naman magkaayos kayo. Sabihin na natin tumawag siya at sabihin niyang naalala ka niya, mahal ka niya. Pero wala pa rin inspiration eh. Simple lang yung salitang yun ha. Pero napaka-powerful nun kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo or even baguhin ang sarili mo. Or let's say, i-turn the table ng taong nag-reject sa'yo mga utol. Motivation, inspiration mga utol. Yung pagiging aggressive mo na talagang ikaw ay magbago, makakatulong po ito ng malaki. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po alagaan po natin. Bantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po tayong lahat mga utol. Maraming maraming salamat po. PapongTV.